Magandang araw, mga kaibigan. Meron pa tayong available na stock ng dark chocolate. Ito po, bagong dating. Pwede pa kayong mag-order sa number na ito, 0916-9000997. Limited po ang stock kaya first come first serve. Hindi po ako nagnenegosyo nito. Umiinom lang ako kada umaga dahil napakasarap, napakasustansya. Gusto ko lang din matulungan ang mga farmers sa Bukidnon na nagtatanim ng kakao para maibenta ang kanilang finished product na sikwate or dark chocolate. Pag-usapan natin ngayon itong post ni Senator Imee R. Marcos. Tungkol ito sa ginawa niyang hearing sa Senado, yung pagka-aresto, pagkidnap kay PRRD at dinala sa Netherlands. Sabi niya, hindi ko alam bakit itinuturing na anti-administration ang hearing, yung tungkol sa pag-aresto. Platform naman yun para sa mga panig at itinatanong ko lang naman ang tanong ng mga kababayan natin. Ang sagot ng Chief Philippine National Police, Secretary of Justice, Secretary of Interior and Local Government, Criminal Investigation and Detection Group, at iba pa, ay hindi ko naman kontrolado. Malay ko ba sa isasagot nila? Hindi ko nga alam, kaya ako nagtatanong. Trabaho ko yun eh, pananagutan ko iyon sa bayan. Senator Imee Marcos, March 23, 2025. Okay. So, kawawa ang super ate. Both camps may negative na <laughs> masabi tungkol sa kanya. Si Senator Bong Go, sabi niya, too late a hero. Ano pa bang magagawa? Maibabalik niyo pa ba ang dating Pangulo sa inyong investigasyon? <laughs> Ganon. Ang mga DDS naman, babasa ko mga comments. No more vote. <laughs> Oh, hindi na kita bobotohan, Senator Imee. Si Attorney Sal Panelo, sabi niya, publicity mo lang yan <laughs> para makakuha ka ng simpatya, makakuha ka ng boto sa eleksyon. <laughs> Kaya yun na nga, ang mga Ang mga DDS, nababasa kong comments na hindi na namin bubutuhan yan si Senator Imee. May mga mangilang-ilang vloggers, in fairness, ano, na pumuri sa ginawa ni Senator Imee yung Senate hearing. Isa na yan si Krizette Laureta Chu, Joey De Bebre, Tio Moreno, sino pa ba yung mga may mga pumuri. Credit to where credit is due, sabi ni ano eh, sabi ni Sass Sasot. Eh coming from Sass Sasot, eh talagang ano daw, maraming naliwanagan daw. At sino ba yung nagsabi na ano? Eh si Sass pa rin, sabi niya, yung mga statements ng mga government officials during the hearing na hindi na nagkakatugma, pwede daw gamitin yun sa as evidence doon sa trial sa ICC. Eh, so kung ganun, eh di may silbi. Ako, personally, ano, nagpasalamat ako kay Senator Imee. Oh, nalaman natin na wala palang red notice. Red diffusion lang. Tapos nalaman natin na yung kwento ni Secretary Remulla ay hindi pala ano, binawi niya eh. Laban bawi. Sabi niya, group effort noon na. Siya daw, Presidente, Secretary Gibo, Secretary Año. Eh mamaya, nung nagsalita Secretary Año na, wala akong kinalaman dyan. It pains me. Masakit para sa akin yung nangyari kay PRRD dahil matagal kaming nagsama. Hindi ako kasama sa anumang grand conspiracy para, yan nga, arestuhin, dalhin si PRRD sa ICC. Hindi yun kasama sa mandate ko as National Security Advisor. So, <laughs> ayun, nagkabukingan sila. Ang ganda rin yung mga pagtatanong ni Senator Alan Peter Cayetano. So, kawawa si General Torre sa paano sagutin. Kailangan pa niya ng <laughs> call a friend. Oh. So, ito naman, Palasyo, nako, sumulat pala sa Senado, pati si Senator Imee, na they are invoking executive privilege. Ayaw nilang mabulgar ang detalye yung pagka-aresto ni PRRD. Lalo na yung ano, yung eroplano. Anyway, nasabi na ni Secretary Remulla, Jonvic Remulla, na ang nag-arrange, Office of the President. Kaya lang ayaw pa rin nilang sino ang nagbayad. Eh kung Office of the President ang nag-arrange, eh tayo ang nagbayad. O, yun ang masakit.
Tayo ang nagfinance <laughs> yung pagkidnap sa ating mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Anyway, nandyan na yan. So kung anti-admin ba si Senator Imee Marcos, taong bayan ang humusga. Kung nakatulong ba yung ginawa niyang Senate hearing, tayo nang humusga. So, ang paghusga natin ay diyan na natin ipapakita sa May 12. Malapit na po ang May 12. Sabi nga ng kaibigan ko, si Chris Torres. By the way, shout out sa aking mga <laughs> researchers, Chris Torres and Eudora. Sabi ni Chris, excited na ako sir, boboto sa May 12. <laughs> Ako rin, excited na ako. Yan ang tunay na people power, yung eleksyon. Kalimutan nyo na yung people power noon pa ng mga... Wala. Hindi na natin kailangan ng isang people power 1 and 2. Ito na lang, election. Diyan natin ipakita ang vote straight PDP laban. Diyan nila matitikman ang hagupit ng taong bayan. Kaya salamat sa inyong panonood mga kaibigan sa ating mga videos. Hindi nyo lang alam, nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig sa Bukidnon dahil ang monetization natin ay ginagamit pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para maayos ang kanilang sira-sirang bahay. Panoorin nyo po ang video na ito.
Ako ra, angkol, ako ilabay. Ah, ilabay. Kuan lang. Ilabay. Sige. Hoy, angkol.
Nanay, unsay mong ika-istorya, nanay, nga nakatop na mog bago, oh, maayo na kaayo inyong atop. Unsay inyong ika-istorya, day? Unsay inyong ika-istorya? Oo. Oo. Nakatop na mog bago.
Salamat iba.
Oo, grabe kalipay ni nanay kay nakatop na daw sila og bago. Lagi.
Salamat.
Apan dili na na kayo si nanay kadungog. Dili na siya kaayo kadungog.
Dili na.
Oo, nanay. Pero ang kalipay ni nanay, grabe. Nga nakatop na mo og bag-o.
Salamat sa Ginoo.
Salamat sa Ginoo, nanay. Oo. Yeah. Salamat sa Ginoo og sa nagatan-aw si video si nanay. Nga natagaan na daw sila og sin.
Ilisan atong balay.
Oo, nailisan na daw ang ilang balay og bag-o. Di na sila matuluan. Ah, sige, salamat, nanay. Salamat. Oo, salamat kaayo. Oo.